Dapat may pinakabulada muna siya ng ano rito.
Hmm, kasi hanggang ito, June, ang flooring niyan, semento na din.
Oo.
Bagay para hindi na ano, no, mabilis linisin, ano. I- inaaral siya. So ayan po, magandang buhay mga ka-farmer. Na andito pala si Papa Yam kasi meron tayong project dito na gusto nang ipagawa ni Papa Yam dahil nung umulan po na malakas. <laughs> Medyo na ano, na disturb siya. So ayan, andito si Kongkong, si Junjun, nag uh, aasintahan po yata ito mga ka-farmer. Ayan. Tapos ah, dumating na pala yung graba natin. Ayan, natambakan na din po yung ating parking kasi isa po sa uh, ina-anticipate ko din, baka ako dumating sa punto na alam nyo na, magtutulak uh, tayo. Tutulak tayo ng uh, sasakyan, busy busy. Ayan o, oh. Ito na yung ating mga graba, which malaking tulong po ito. Ah, dito na buma dito bumababa yung ano, Kong? Yung sasakyan? Ah, kolong to, no? Bah, bakit? Gulo ah. Ayan oh, meron na po tayong graba. Hopefully ay uh, makatulong po ito pagka medyo malambot ang lupa. Ayan oh. Kasi syempre, ano naman to, malaking bagay po ito sa parking. Kasi talagang syempre, ayoko naman pong yun lang, kulang talaga, 'di ba? So buti nga naisip ko na, alam niyo na, pinaisip sa akin na tanggalin na po yung bibe at uh, 'di ba? Yung pala may darating pong magandang blessing. Kaya pala ito ay ano, ibinulong na sa akin na ipaayos na. So ayan, thank you, thank you syempre. So ayan po. Tapos yung tables, magkakaroon ng one, two, three. Ah, papaputol na rin natin yan, magkakaroon ng tatlong ano. So si Papa Yam parang sinusukat na <laughs> yata ito. Kasi baka ito na po ang isunod after nung ano. Kaya lang yung aking avocado, uh, dadali. Ito puputulin din natin. Karoon ng kanal dito. Alin po ang mas mahaba, Papa Yam? Ito o yung ito? Yung kubo o ito? Ang mas mahaba?
Mas mahaba to.
Kung isasagad natin ng kaunti, ano?
Pero yung yung isa di na natin magagamit.
Hindi, kung paputol natin itong mangga.
Yung maganda sana pero Parang ganyan lang.
Ito yung pinag-iisipan namin ni na Papa Yam. Oo. Ilang ilang butas po ang...
Parang ganyan lang. Lahat ng butas na yan, yung ano natin. Tapos mag-ano siya ng upuan dito, upuan doon. Ito parang ano na siya, parang hindi masyadong dikit yung ano nila, space nila.
Oo. Ah.
Susundan na rin natin ito. Ito, ito, pag ganyan.
So ilang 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 cubicle din ang magkakasya? Ilan lang? Nung pahaba ano. Maganda na din.
Oh, ba, ito palilipat pa natin siguro.
Kasi no, malilipat pa ito.
Ano.
Nako. Ganda na pa naman ang arangkada, Papa Yam, oh.
Kaya, ito, tagulan naman, pwede, pwedeng uh, ano yun.
Oo. Ililipat natin doon sa may sulok na. Hanggang saan yan?
Kaya sana pa, ano,
Ito yung oo nga no.
pagka ganyan ano.
Bali ilan pong butas ang mangyayari?
Hindi na natin pwedeng manon to, may mangga yun doon eh.
Di, puputulin natin yan.
Pulin na natin.
Oo, ano naman yan eh. Ang dami na nating Indian mango.
Pito yan.
Sayang eh.
Bali pito yan.
Oo. So hanggang ano, at least pito, di ba?
Indian mango lang yun. Yung isa pang ito.
Oh, Indian mango lang yan. Oh, puputulin na natin yan. Dapat pinaputol ko na nga yan, tumubo lang. Sacrifice na natin. Dami nating mangga.
Pati, tama, pito yan. one, two, three, four, five, six, seven. Pito yan. Oo.
Seven, oo. Di okay na din ah.
Oh.
Pituhan na sabihin mo na pang sampu, di ba?
Seven. Alas sampu siguro kakasya to. Kung kukunin mo. Halimbawa itong lapad na tong ano, siya rin kukunin mo ron.
Gaano ka ano siya? Gaano ka Gaano po ka?
Kakasya siguro. Ano pa so, etong lapad na to, two sixty. Y- yun din ang kukunin natin doon.
Oo.
two sixty ka rin doon.
Oo.
Yung baba niyan pag ganyan.
Parang maliit na ganitong version, ano?
Oo.
Tapos sa uh, paikot siya.
Hmm.
Ito na yung bungad niya. Okay, ano? Tapos may table dito.
Tama.
Parang ganon.
Oo. Table na rin sa gitnang ito.
Ang galing po ah. Oo nga no.
Tsaka itong yung nakikita kong pinakamabilis na diskarte rito eh. Diba, di dito, mag-asinta na tayong diretso ron.
Oo nga.
Tapos abang na ng mga, ano lang, welding-welding lang na ano.
Oo.
Puro tubo-tubo, pagtapos mga sandalan, tubular.
Tapos ang bubong po, ito na po. Ito na. Ito na din, ano. Ganito na din tayo.
Oh, papaganyan siya, papatong diretsong gano'n.
Para uniform na, no? Oo. Kasi ito pang marak, pang malakihang grupo. Kasi may mga gusto. Doon kami sa kubo, ma, ano, di ba? Yung, uh, at least.
Oh, kaya yun yun yung problema natin, yung mga nagpapareserve ng ano eh.
Oo. At least kung walo o sampu o hanggang kinse, kaya. Di ba?
Mm.
Pwede natin medyo ihaba ng kaunti para may space pa dito sa may ano, di ba? Gaano ba ka, ka ano?
Yung sa two sixty, yan na rin yun. Eh, yun, kung paano yan, ano? Ganun din siya paba.
Yung, ah, oh, pwede pa natin medyo pahaba pa ng kaunti, oo.
O, pababaan pa ng konti ron.
Hmm, tama, tama.
Yung inisip ko pala rito, pagka sinagad natin dito yung upuan niya, yung pagulan naman, yung ano ng tubig dito na.
Hmm, kaya dapat medyo ano ng kaunti, Papa Yam.
Maatras pa siya dapat doon.
Aatras ng kaunti.
Dapat may pinakabulada muna siya ng ano rito.
Hmm, kasi hanggang dito din lang yung bubong niyan, di ba? Gaganon siya.
Hmm.
Paano yung design? Pwede naman na pag ganon siya, di ba? Para medyo may ano ng konti.
Oh.
Hindi naman, hindi, oo, oo.
Oh, yung pinakabulada niya, yun ang kunin natin pag ganyan. Tapos pag ganyan na siya lahat.
Pwede naman kasi yung araw naman, darating sila, oh, pwede na yan. Pa-approve natin kay ano, Architect Sarah.
Hmm.
<laughs>
Wala na, nakakaganda pa rin dito sa mga mga aso.
Oh, kasi ang, ang isa sa hinahabol nila malapit dito sa playground eh.
Hmm.
Kasi iba nga naman talaga, no?
Oh.
Ano nangyari sa paa mo? Maga?
Ito. Arthritis na naman to.
Arthritis, patay tayo. Eskalan. Eskalan. So, ayan mga farmer ang ating ano, 'di ba? So, at least kung dito, yun na nga, pahaba, pito pa lang magagawa na butas kaysa magkukubo tayo. Yung kubo kasi parang ano, at least po ganito na. Medyo mag-ano lang, please bear with us na lang, di ba? Parang ganon. Pero maganda pagka ano, plus yun, back up yun, di ba? Pwede pa nga tayo dun sa may gilid ng ano eh, sa may gilid ng uh, papangalanan natin lahat yan. Anong maging magandang pangalan. Basta yung singswerte ni Rosel at Hansel. <laughs> Pinag-aagawan eh. Ganda nga kasi mga ka-farmer. Ganda, ganda. So, ayan. Ako, ayan na yung tambak. Buhangin. Ah. Ay, good morning, good morning, good morning. Ito pala ay asinta na lang. 'Di ba dati sabi ko tosang sana. Kaya lang nag-inquire po si Papa Yam, grabe one seven daw ang isa, one thousand seven hundred. Eh sabi niya mapapamahal tayo. Asintahan na lang natin kasi kung ano magkano na yung pag ganun, 'di ba? So susumamuhin mo yung labor tsaka yung ano, mura pa din. Asinta. Tapos sa tatakpan din po yan, pero may mga manhole na lang, every ilang meters may manhole siya. Hanggang doon yata. Ganun ang gagawin. Oh, ayan. Ang ating ano. Bah, may kangkong dito ah. Ang ganda. Sarap atang pangsigang ito ah. Oh, nandito ka. Ang ganda ah. Ate Timmy pala sa France, sabi niya, hindi kalimutan ko magpabili sa'yo ng kangkong nung last ano. Sabi ko, ang dami ko pang buto dito. Kangkong ba? Yung ano, Chinese kangkong.
Ito kasi, baka pagka nagpa, ano po tayo, i, pag inasintahan natin to kung ano, mukhang ikakailangan asintahan din. Ito. Kasi pag ganun, may parang ano, pag umuulan, kakainin din ang kakainin. At least kung nakaasinta na, may privacy na dito, naka ano lang, pwede na. Yan. Papa yan, busy nagpaplano. Maganda yun, naisip niya na yan. Hmm, ano daw? Gugulisak yan. Para ka lang nag-aano ng ano ko nga, papaya. Ah. <laughs> Gumanda yung mga nyog natin, ano? Mulan? Ganda. Mamaya ikutan uli natin yung ating mga pananim. Busy tayo, mga ka-farmer. Busy. Ito, gusto ko pang palagyan ng kaunting graba din, no? Ah, ano. So, dagdag lamesa. Papaputol na natin yung ibang mga halaman dyan. Papareplant na lang natin. Pati nga si Katmon, sacrifice natin yan. Ililipat din yan si Katmon. At, uh, ano yan, precious. Sana hindi na lulubog basta-basta ito. Pag may graba naman na, napapayaman, no? Kahit papano, ano? Malaking tulong din. Ah. Kaya bang pumasok yung tambak? Kaya po pumasok, Papayam?
Ah, kaya dito, kaya lang, di raw pwede ron eh.
Nako po. Ah, doon sa kabyaw, sa kinukuha na.
Oo, dun, dun daw ang ulan din kahapon.
Patay. Sayang, ano? Bagay, wala na namang ano. Baka uminit naman ng ilang.
Uh, pero maghapon lang, sabi niya, baka mo... Ano,
Nakita may kipala ni pare, pagkasang gabi.
Ito, June, ang flooring niyan, semento na din.
Oo.
Bagay, para hindi na, ano, no, mabilis linisin, ano?
Yung manok.
Ayan, silipin natin muna. Ito na mga uh, ginagawa nila. So, tatlong tao po ang naandito ngayon. Na Junjun, Kongkong, at yung kapatid ni Joma. Kalimutan ko pangalan nito. So, ayan. Tapos, dumating na yung baboy natin. Ang pang-chop po na naka-ready dyan ay walo. Sana naman ay uh, maubos pa rin. <laughs> Wala, kukulangin tayo sa semento. Pinatatapos na pa naman ni Papa Yam yung doon daw. Alang, kulang naman tayo sa cement. Dapat umaga pa lang pala, tumawag na tayo eh.
Hmm. Tama lang yung ganyang kalawak. Ano dyan, ano? Para malaki, no? Kasya yung sawa. <laughs> Bahayan ng sawa. Kakasya. So sana matuloy po yung naanditong plano namin na pitong butas. Pahaba. Hopefully. Iyak ah. Na. At sa tenga. Nakaka, nakakangilo.
Sa ano?
Na?
Ngipin.
Nakakangilo. Talagang bilib ako sa ano natin ah. Sana yung mangga ni Lola magbungad, magbulaklak din eh. Walang nabuo sa bulaklak niya.
Nasira na pala yung isa, no?
Kalahati na nga lang yan. Pinutas nila oh. Hmm. Wala pa rin yung santol. Ito, papaputol natin. Mga sumasang ang gumaganon para medyo makahinga po yung santol. Magbunga. Ayan. Sabi ko pag ginawa ito, kailangan ng dagdag welder. Di kakayanin ni Junjun kung siya lang. Sana si Jonard makuha namin. Mahaba-haba po ito eh. Ayan oh. Lipat natin yung avocado. Hanggang dito siguro. Sacrifice tong sanga. Sacrifice. <clears throat> Tapos ayan, good news mga ka-farmer. Nag-ano na po yung bago naming mayor. Nag, nangako na na gagawa niya daw po ng paraan yung mga uh, langaw. Kasi nga uh, napansin niya daw malangaw dito sa Arayat. So tatlo pa lang malalaking poultry na andito.
Kaya pala ganon. So ayun, sana po ay magawa ng paraan. Good job, di ba? Siyempre, sa kapakanan po ng lahat. Kasi talagang perwisyo, perwisyo na po yung langaw. Dami. So, dahil magkakasakit. Ah, dito daw sa Arenas, Gatchawin, tsaka Bitas. So, yung isang malaking meron din atang poultry dito, yung nakakarating po dito sa amin. Diyan. Pero ngayon lumala, grabe. So, hindi na po yan pinya, hindi na yan season. Talagang langaw na niya na yan. Nabibintang lang sa pinya eh. Pero langaw na po ng poultry talaga. So, medyo ayun, masaya tayo dahil apektado tayo eh. <clears throat> Sana maging okay naman itong graba. Makatulong. Tibay talaga yung hollow blocks nila. Kaninong hollow blocks yan, John? Mamo? Tibay talaga yung kay Mamo ah. Kaya marami din kumukuha sa kanya, no? Tibay. Hindi tinipid. Hmm. Hmm. Ito, pag inuntog mo lang yung iba, basag na eh. Oh.
Hindi naman eh. Ah, basta ni mo to ngayon eh.
<laughs> Oo nga, no. Diyan nga pala yung diretso. <laughs> Nagpatubig ka kong eh. Ayun na oh. <laughs> Ay. Oh.
Kaya luma ini ne. Ne, energi ng bato ne.
Okay, kongkong talaga.
Hindi pa. Yang kapit na mo.
Anong bato niyo?
Wala na rin. Wala na rin. Kapos na rin tayo sa semento. Ayan. Pero at least, i-ano po kasi ito, isasara ito eh. Magkakaroon ng manhole dito, isa, tapos doon ganun din. So, sarado po ito. Tatakpan. Uh, para at least madaanan po ng mga sasakyan din. So, parang wala siya. Galing, di ba? <clears throat> Kaya lang nawala na, ubos na yung semento natin. Ayun din sila sa taas, ay sa ano, sa kabila. Ubos ang semento. Ayan. So balikan natin tong ating uh, future project. Pagkatapos po nito, maayos nila yan. Set aside muna natin yan. Dito muna tayo dahil ito urgent nga. So ito ililipat natin. Marang marami tayong puputulin dito. Ayan. Sacrifice. Kalamansi, sacrifice. Avocado, ililipat yan. Siyempre. Huhukayin natin yan. Maililipat natin. Sacrifice. Sacrifice, sacrifice. Kakaroon tayo ng may kanal kasi doon na may umaapaw na po yung aming ano doon. So, isa sa mga gagawan din natin ng paraan. Ah, uh, titrim natin. Ang ganda na pa naman ito. Oh. Mm, hello. Mm. Mahal na mahal ko pa naman itong aking mga alaga. Oh. So, ayan. Baka hanggang dito. Baka po hanggang dito yan. Mga hanggang dito. Ang ano, pahabayan na ano, mas malapad yun pa rin ano. Tingnan natin kung hanggang saan po yung hanggang dito yung bubong. Malilipat na naman to. Tapos ito lilinisin natin. Ah, uh, time, dito ko ililipat yung avocado ko. Hmm. Yan, kailangan nating uh, ayusin din ito dahil kung dito makikita ng mga tao. <laughs> Hmm. Gusto kasi nila malapit sa ah, uh, eto. Malapit sa playground. Yun nga lang, lalayo na tayo sa kusina. And then malay natin yung kusina po maasikaso din natin ano. Mapaluwag-luwagan din natin kasi talagang kung papalarin po tayo magtuloy-tuloy ay ano, talagang uh, kailangan po natin para medyo maluwag na. So ayun, yung mga bata. Nakalabas ang mga choy-choy. Chichi. Hmm. Ah, wala pa si Sima. Si Rowan naiwan, tulog yun.
Ito, naputol na rin pala namin yung ating akasyang naka ano dito, nakaharang sa ating lipote. Ayan na po yung lipote. Hopefully ay mapabunga din natin, oh, God willing. Pabunga din po natin yan. So yun langka nga. May langka dito sa kabilang side. Batong langka na to. Ito oh. Natakpan na din. Hmm. Naging bodega na to. Mga lagayan ng mga gamit na ano. Hmm. O ayan. So hanggang dito yan. Kakaroon uli ng kanal dito. Pero hanggang dyan lang yan. Hindi na natin gagalawin tong lipote. Wag. Untouchable yan. Yan yung mga untouchable. Yung mga lipote, pili. Oh. So ayan mga ka-farmer, ang ating uh, activity ngayong araw, yung plano. Meron na ano na, yung coming na yung mga lamesa. So puputulin na natin bukas tong mga ano dyan. At uh, baka magpa-deliver tayo ng isang graba. Sabihin ko kay Papa Yam para po mailagay natin yung isa pang lamesa doon. So makakaroon po ng apat na lamesa dito. Itong kanal sana matapos bukas. Hmm. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.